Hello guys, tara! Punta tayo sa pinagtuturuan ko ng boxing doon sa basketball court ng Barangay San Isidro, Dulag, Leyte. So ayan guys, ah, fifteen to twenty minutes gabi-gabi ko pong binabiyahe yan. Ah, pinupuntahan sila, tinatsagaan gabi-gabi para turuan yung mga bata. Ah, kasi nakikitaan ko sila may mga potential. So ayan guys. So andito na nga tayo. So ayan, ganyan kadilim po. Ah, kung papatay yung ilaw, madilim talaga. Ah, ang papasok kasi yan, yung barangay na yan. So dito guys, ma- dadaanan ko yung ah, mga bata na pursigido, galing po sila sa kabilang barangay para lang pumunta sa mag-join sa training namin. So ayan po sila, yun po. Ah, ayan, binusinahan ko pa sila. So ayan o, sumasali po yun sila. Naglalakad sila galing sa kabilang barangay, pumupunta sa basketball court ng Barangay San Isidro para mag-join ng training. So nakikita ko po talaga na pursigido sila. Kasi kung hindi sila interesado sa pagbaboxing, hindi naman po sila maglalakad ng ganyang kalayo, no? So ito, may nauna pa sa kanila, yung kasama nila, tatlo, nagjogging, nagja-jogging to. So ayan, nakakatuwa pag mga ganitong mga bata, no? Nakikita mo silang mga pursigido din. So napapawi yung pagod natin pag mga ganyan yung mga bata. So kahit wala tayong kinikita dito, so free lang po ang pagtuturo sa kanila. Wala po akong ni pisong uh, sinisingil sa kanila. So free training lang po ito. So sa mga gusto pala mag-join sa training, open po kayo sa amin pagte-training. So tiyaga lang po kayo kasi medyo marami na din po siya. Sa ngayon, start na po silang nagte-training sa akin. So kaya ito po yung nakakatuwa pag dumadating po ako dito sa gym, sa basketball court ng ano namin, pinagtitrainingan ng boxing. Ah, nakakatuwa talaga, super nakakatuwa pag dadating ko gabi-gabi, ganyan po yung ginagawa nila sa akin. Ah, ganun pa lang po na pagsalubong sa akin, so very appreciated ko na po. Ah, nakakatuwa talaga. So daig ko pa yung mga magulang nila kung <laughs> makita nila ako pag pagkadating na pagdating kadating ko, pag nakita nila ako guys. So ayan, ah, samahan niyo ako, panoorin niyo guys kung paano paano nila ako sinasalubong pag dating na pagdating ko guys. So super nakakatuwa talaga, kaya sinisikap ko po makapunta sa kanila gabi-gabi para magturo sa kanila sa mga nalalaman ko about sa boxing. So ayan guys, sana suportahan nyo kami sa ginagawa kong uh, adikain para sa mga bata. Ayan guys, kita nyo naman guys. So nagtatakbuhan agad sila palapit sa akin, na uh, sinasalubong nila ako. Ayan, uh, tinatouch yung kamay, naka-close yung uh, kamao bilang touch, bilang sa pagbati. Uh, ayan guys, ganun kami magbati. Ayan uh, mga bata ko. Uh, medyo marami-rami na sila ngayon. So yung iba mga late pa siguro kasi naghahaponan pa yung iba dyan, karamihan. So ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat sa panonood. See you again in the next video. Sana i-share nyo naman po yung video na to and i-like nyo na din po. Maraming maraming salamat po. Uh, dahil doon makakatulong na po kayo sa mga bata. Thank you so much. Bye-bye!